Charing, the most and famous halo-halo special in Pasig Market.
Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito po kami sa Pasig Palengke. At ang aming purpose ay mag-try ng halo-halo ni Charings. Magkano ang halo-halo? Napakamura. Nakikita niyo po yung price niya. Ayun. Yung pinakamaliit, fifty-eight. And then meron siyang sixty-eight and eighty-three pesos lang. At punong-puno siya ng laman. Yun. Meron din silang tindang lugaw, tokwa't baboy, palabok, chicken mami, at beef mami. Meron ka pang uh, free entertainment sa likod. No? Naka-zoom kasi siya, kita yung bibig mo. <laughs>
Dito na natin kainin, ha?
Oo. Natikman mo na ba to?
Araw-araw yun si mama bumibili para sa amin.
Oo, napakarami. Napakaraming client nila dito.
Ha?
Ano bang oras na? four thirty in the afternoon. Napakahaba ng pila hanggang likod. Oh. Ayun, hanggang likod.
Kulang pa yan. May aabot pa nga hanggang dun.
Minsan umaabot pa paikot. Grabe. Okay.
Umabot pa hanggang crossing.
<laughs>
Shaw Boulevard.
Nag-offer ba sila ng delivery dito?
Eh.
Ah, oo. Ayan oh, Grab Food. Meron silang Grab Food. Ah.
Dalawang halo-halo special. Kanin tsaka isang palabok.